Na kana bang kuan lang stick or tubo lang. Sa imo makita nga straight ba nga stick. Unya sakit man kay imong hinahinaya lang, hinahinaya lang siya og abli, abli, alsa hantod nga madapa, kung kutob ra diha, kutob ra diha, balik na sa ka sa ubos. Hantod taud-taod masakan nimo jata, jutay, saka na. Ang ang goal jud ana, magsandig ka sa bungbong sa imong bahay, paabot na gani ang imong bukton sa bungbong, mo dapat na dito ang stick. Ana, okay na. So balik-balikan na na. Ma, na, na, kuha na to katong mga ko dito nga unsay hinungdan anang ilang ang ilang termino ana mo ra siya og kuan, murag nipilit ba ang imong di pinakabahin sa imong abaga, nipilit na, na-stretch na siya balik. So mao na mao na purpose anang therapy. <laughs> So kada dunay dunay ko amigo mag frozen shoulder mo na itudlo nga hilasan kay tan-aw sa iris kaya niya kung paano ay muro naman suwito kayo, pero pildi ko ni anhing namatay in taon ni siya sa COVID nineteen, si usas labing maing laking doktor dinhi sa ato sa Sugbo, pero wa na magpractice sa iyang profesyon, pero maay ka ito si Doctor Lino Villegas. Hinumdum ba mo Doctor Lino Villegas? Manghud ni siya ni Doctor Virginia uh, Villegas. Tawag ni Doctor Alice o Doctor V, kay iya man ang magtutudlo diha sa Cebu Maternity Hospital, uban ni Doctor Mila Chan ug uban pa nga mga magtutudlo niya. Ingon si Doctor Lino, Leo, ay, ay tuwa ng ubang tambag Leo. Dadun pa kag stick. Ano to? Nagdapa kag stick. Ano ka, pulis? Ingon siya, ingnan nimo mga amigo, mag frozen shoulder gani sila. Usa ray tambal ana. Hinahinaya og alsa imong bukton. Kada kani kani ang na frozen shoulder. Hinahinaya og alsa imong bukton. Unya, hikapa imong ting, imong alimpo, mahikap kay mo arang-arang na na. Pero ang goal jud na, Leo, hikapa jud imong pikas dunggan. Moabot na gani imong bukton sa pikas dunggan, imong kamot ma, makaabot na gani sa pikas dunggan, ayo na ka. Wa na kay <laughs> frozen shoulder. As kag yan.